Mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay araw ng Webes, ikalabintatlo ng Nobyembre. Pakinggan po natin ngayon ang mabuting balita ng Panginoon. Pagbasa mula sa Aklat ng karunungan. Ang diwa ng karunungan ay matalino at banal. Iisa ang kanyang kalikasan ngunit na pagkikilala sa maraming paraan. Siya ay dalisay at walang katawang material at malayang magparuot pa rito, malinis, nagtitiwala at di maaaring mapinsala, maibigin sa mabuti, matalas at di malulupig. Ang karnungan ay mapagkawang gawa, mabait, matatag, tiyak, hindi nababalisa, makapangyarihan at nakikita ang lahat ng bagay. Ang karunungan ay laganap sa lahat ng diwang matalino, matalas at dalisay. Pagkat ang karunungan ay mas maliksi kaysa damdamin at dahil sa kanyang kadalisayan, siya ay laganap sa lahat ng bagay. Siya ay tilamsik ng kapangyarian ng Diyos, maningning na silais ng kanyang kaluwalhatian kaya walang marumi na makalalapit sa kanya siya ay sinag ng walang hanggang liwanag salaming kinababakasan ng mga gawa at kabutihan ng diyos bagamat nag-iisa ang karunungan magagawa niya ang lahat ng bagay at bagaman si hindi nagbabago nababago niya ang lahat ng bagay sa lahat ng salin-lai si lumalagay sa mga banal at ang mga ito'y ginagawa niyang mga propeta at mga kaibigan ng Diyos. Walang pinakamamahalang Diyos ng higit pa sa mga taong nawiwili sa karunungan. Ang karunungan ay mas maganda kaysa araw, higit ang kagandahan kaysa mga bituin, at higit pa sa liwanag. Sapagkat ang liwanag ay nahahalinhan ng dilim, ngunit ang karunungan ay di nalulupig ng masama kailanman ang lakas niya ay abot sa lahat ng sulok ng daydig at maayos na pinamamahalaan ng lahat ng bagay. Ang Salita ng Diyos Salamat sa Diyos Salmong Tugunan Walang hanggan, poong Diyos, salita mong tumutubos ang salita mo o poon di kukupas, walang hanggan, matatag at di makilos sa rurok ng kalangitan. Walang hanggan, poong Diyos, salita mong tumutubos. Ang taglay mong katapatan ay hindi na magbabago, ang nilikha mong daigdig matatag sa kanyang dako. Walang hanggan, poong Diyos, salita mong tumutubos. Hanggang ngayon ay matatag pagkat ikaw ang nag Alipin mo silang lahat at sayoy iyo'y naglilingkod. Walang hanggan po ang Diyos, salita mong tumutubos. Ang liwanag ng turo mo'y nagsisilbing isang tanglaw. Nagbibigay dunong ito sa wala pang karanasan. Walang hanggan po ang Diyos, salita mong tumutubos. Sa buhay ko'y tumanglaw ka at ako ay pagpalain at ang iyong mga utos ay ituro mo sa akin. Walang hanggan po ang Diyos, salita mong tumutubos. Upang ako ay magpuri, ako ay bigyan mo ng buhay. Matutulungan nawa ako ng tuntunin mo at aral. Walang hanggan po ang Diyos, salita mong tumutubos. Aleluya, Aleluya, ako'y puno, kayo'y sanga. Kapag ako ay kaisa, kayo'y tiyak na mamumunga. Aleluya, Aleluya. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Noong panahong iyon, si Jesus ay tinanong ng mga pariseyo kung kailan itatatag ang kaharian ng Dios. Diyos sumagot siya. Ang pagsisimula ng paghahari ng Diyos ay walang makikitang palatandaan. At wala rin magsasabing nagsisimula na roon o rini, sapagkat ang totoo'y nagsimula ng maghari ang Diyos sa puso ng mga nananalig sa Kanya. At sinabi niya sa mga alagad, Darating ang panahong, hahangarin ninyong makita ang isa sa mga araw ng anak ng tao ngunit hindi ninyo makikita iyon. At may magsasabi sa inyo, naroon siya o narinis siya, huwag kayong pumunta upang siya hanapin. Sapagkat pagsapit ng takdang araw, ang anak ng tao'y darating na parang kidlat. Ngunit kailangan munang magbata siya ng maraming hirap at itakwil ng mga tao sa ngayon. Ang Mabuting Balita ng Panginoon Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo.